Yung mga mahihirap, yung makahihikaos sa buhay, hindi mo ito makakain kasi mahal. Kain! Kain tayo! Ito, meron akong malalaking hipon po dito. Kaso nga lang po, hindi mo ito kayang bilhin kasi nga may mahal po ito. Hindi mo kayang kainin ito kasi mamahalin po ito. Kaya ako na lang ang kakain kasi afford ko naman. O, di ba? O, kasi mga lalo dyan sa Pilipinas, yung mga mahihirap, yung makahihikaos sa buhay, hindi mo ito makakain kasi mahal. O, di ba? Kung sumasahod ka ng isang buwan na magkano lang, o kaya yung minimum ang sahod dyan sa Pilipinas, wag mo nang asamin na kumain ng ganito kasi hindi mo talaga kakayanin. Kasi nga, hindi mo kaya yung presyo. Biruin mo, 500, 600, 700, 800 ang isang kilo dyan sa Pilipinas. Tapos gusto mo pang kumain, wag na lang. Pumikit ka na lang kasi. Panoorin mo na lang akong kumain. Kasi nga nakabili ako. O, di ba? O, halika, kain. Alam mo ba yung lasa nito? Masarap to. Kasi nga mamahalin. O, di ba? May pera lang talaga ang kakain nito. Pero kung wala kang pera, wag mo nang asamin, wag mo nang pangarapin ng kumain ng ganito kasi pang sosyal lang to mga ganitong pagkain, o, di ba? O, kain tayo. Niluto ko ito ng may butter. O, di ba? O, titikman ko ah. Di ba? Ang sarap. Ang sarap talaga. O, di ba? Kaso nga lang, syempre, yung sinabi ko nga, kung hikaos ka sa buhay, huwag ka nang bumili kasi masisira ang budget mo. Kasi pag bumili ka ng isang kilo neto dyan, naku po, wala ka nang pangkain ng isang linggo kasi ang budget lang ng isang kilo neto, panggastos ng mga mahihirap ng isang linggo. O hindi naman, hindi pa. Kulang pa, di ba? Kaya yung presyo ng isang linggo neto, anong presyo ng isang kilo neto, panggastos na ng mahihirap ng isang linggo. O biruin mo, mag-a-adjust ka ba ng isang linggo mo para lang sa isang kilo neto? O, di ba? Kain tayo. May pambili kasi ako, kaya ako nakabili. Grabe, ang sarap as in. Ha? As ang dami pa. Mukbang nito, mukbang.
Mahirap dyan, pikit na lang. Kasi nga, hindi mo alam ang lasa nito. Hindi mo alam ang lasa nito kasi hindi mo pa nasubukang kumain kasi nga wala kang pambili. O, diba? Sarap! Mainit. Ang presyo pati nito, makakabili na ng kalahating kabang bigas. O, diba? At ito nga, hindi ko kayang ubusin. Ayan, ang dami pang sobra. O, ayan. O. Hindi ko talaga siya kayang ubusin. At kakainin ko tong mais pa. At buti na lang, tinapos mo yung video ko kasi nga, joke-joke lang ito. <laughs> Alam ko kasi yung realidad na hindi natin kayang bilhin kasi nung umuwi po ako dyan sa Pilipinas, gustong-gusto namin kumain ng ganito, pati yung crab na malalaki. Pero hindi po namin afford, hindi namin kayang bumili. Kaya hindi ko natikman sa Pilipinas ito. Dito ko lang natitikman kasi may budget si Amo. Yung binili ko kasi nito is $30 lang. Ang dami na. Oh, hindi ko kayang ubusin yung $30. Oh. Diba? Eh may pambili kasi, may market money. Hindi ko pera yung binabili ko kasi kung pera ko din ang pambili ko nito, hindi ko rin kaya. <laughs> Na-prank kita, no? <laughs> Buti na lang at tinapos mo yung video ko. Maraming maraming salamat. At yan lang po yung realidad natin dyan sa Pilipinas na ang pagkamahal-mahal ng mga bilihin, hindi natin afford, di ba? Yung mismong nagbebenta siguro nito, nanghihinayang din na ulamin ito, ibebenta na lang kasi nga panggastos din, o, di ba? Alam ko yung feeling na nagtitinda kasi minsan kasi noon kami, nagtitinda kami ng saba. Imbis na kainin namin yung saba, hindi, ibebenta namin kasi nga iniisip namin yung panggastos namin, kaya ibebenta talaga namin. <laughs> Joke, joke, joke lang to. Peace po, peace po kabayan. Ayan, <laughs> maraming salamat po.